Kita nyo. Ayan, yan ang kanya, yan ang
Hello po sa inyong lahat.
sarado.
Medyo walang sound kanina, kaya uulitin ko po ano, pero saglit na lang siguro ito.
Pero may naririnig kami na nasa loob, nagle-lecture. Pero sarado ang gate, sarado.
Saglit na lang kasi wala na akong oras eh, mga 15 minutes na lang siguro ito.
Walang kurungawan.
O 10 minutes.
Opo. Ayan po ano, po ito na kinuha para may maipakita sa ayan po, ewan ko kung nakikita niyo yung 124 photo address dito.
Walang sound kanina kaya uulitin ko. Ang topic ko po ngayon mga kababayan ay ngayon pala ay 9 ng Disyembre ano, at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay
O sige po, salamat po, salamat po. Salamat po. Salamat po. O sige po, hanggang dito na lamang po ano.
alas 7 na, 15.
O sige, i-off ko na.
Monday po ano, Monday. At ito nga kanina walang sound yung kuwan ko eh. Yung <laughs> naikuwan ko ay ito uulitin ko na lang ano. Ang topic ko po ngayon ay Monday po ngayon, ano, Monday, impeachment ni Sara matuloy kaya? Ayan po ang topic ko ngayon. Ay sigurado po ako na matutuloy yan o makukumbik yan. Opo, sigurado po ako kasi nga ay ito na, sasabihin ko na yung panghuli na kuwan ko, yung ito Matthew 7 verse 2. Kung ano yung ginawa mo sa kapwa mo, yun din ang gagawin sa iyo eh. Oh, ang dami nilang inoppress, hindi ba? Tinanggal nila si Sereno, hindi ba? O si De Lima binilanggo nila. O parang bali wala yung pagkasenador. O tinanggal nila sa Blue Ribbon Committee chairmanship, hindi ba? O kaya yan din ang gagawin sa kanila, hindi ba? O kasi kung hindi mangyayari yan sa kanila, ay nasaan ang pangako ng Panginoon o nasaan ang hustisya, hindi ba? Ayan na nga. Ang mangyayari po sa kanila ay ito si Rodrigo Duterte, dadakpin po yan ng Interpol. Opo, dahil yung kaso niya sa ICC. At malamang isusunod din ito si Bato. O, kung nangyari yan, ay ito mga supporter niya, ito mga senador, kunyari, ngayon daw, may 13 daw sila eh. Ay delikado yan. Pag hinuli na yan si Duterte, si Rodrigo Duterte. At yan nga ang sinasabi ko, mayroon silang pagbabayaran po eh. For with what judgment you judge, Matthew chapter 7 verse 2, you will be judged, and with the measure you use, It will be measured back to you. Ayan po, nakasulat eh. Hindi ba? O, si Calida pala yun. Si Calida yung soldier noon na ang ginamit niya ay quo warranto na samantalang sa constitution po natin, sa constitution po, ang Chief Justice po o ang Presidente o ang Vice President o mga justices, mga commissioner ng mga yung commissioner ng mga kwan, yung independent yan eh. Ay hindi pwedeng kwan yan, tanggalin yan. Kailangan impeachment yan. Oh. Ay bakit ang ginamit niya ay quo warranto? Ang quo warranto po, pang department head lang yan pababa. Niloko niya ang record niya, nagsubmit siya ng peke, hindi siya abogado o hindi siya nakagraduate. O, pero sabi niya, graduate ako o abogado ako o mga sertipiko niya, piniki. Yan, pwede mong ikuwaranto yan para matanggal siya sa pwesto. Ayan po. Ay, ginamit nila kay Sereno, hindi ba? <laughs> Kaya yan din po ang mangyayari dyan. Chief Justice po yun, natanggal nila. O, ay gaganti po ang tadhana dyan. Dahil nga, si Jesus Christ po ang nagsabi nito eh, Matthew chapter 7 verse 2, "For with what judgment you judge, you will be judged, and with the measure you use, it will be measured back to you." Ayan po, hindi ba? Yan po ang pinananaligan ko. Ngayon, maaring hindi siya ma-impeach. Sa una, sa pangalawa, ay kung pangatlo. Kasi every year yan eh, pwede siyang i-impeach eh. Ay mayroon pa siyang 3 taon yan. Hindi ba? Oh. At yung po mga niloko niya na tao, yung mga pinarusahan nila na wala namang kasalanan, hindi ba? O inoppress nila, hindi ba? O yung mga na-exploit nila, pati yung na-exploit nila. Opo, yung ganun kay Garma, in-exploit yan. Dahil sa kahinaan o gustong ma-promote, ini-exploit po yan eh. Exploitation po ang tawag dyan. O sige, nakakatanggap sila ng kaunting pabor. Pero masama din ang loob nung kasi nga sira ang buhay nila eh. Sira ang karir nila. O, ang pangalan nila. O, pagsama-samahin mo po yan, hindi po nagre-relax yan. Katulad din yan ng hatol ng Panginoon o hatol ng tadhana, kung tawagin natin ay tadhana, hindi po nagre-relax yan. Continuous po yan. O, ay every year, pwede naman isampay ang impeachment eh.
Oh, hindi ba? At saka ito nga ano, bibilisan ko na lang po kasi malilit ako ano. Ang sabi po dito sa John 16:6, I tell you the truth, sabi ni Jesus Christ, I tell you the truth, it is for your advantage or it is for your own benefit that I go away, sabi niya. Because if I do not go away, the Helper will not come. Yung nga, yung Holy Spirit. But if I go away, yun nga, kung mamatay siya o ipako siya, the Helper will come or I will send him to you. And when he comes, sabi niya, when he comes, yung Holy Spirit, the Holy Spirit will convict the world of sin. Ayan po, iko-convict po yung mga tao eh. Iko-convict po. Ang ibig sabihin ay lalabas ang mga tao at yun na nga nangyayari ngayon. Maraming tao na gusto nang i-impeach eh. Kasi nga eh, grabe ang kwan eh. Grabe ang korupsyon po eh. And when He comes, yung nga Holy Spirit, the Holy Spirit will convict the world of sin and of righteousness and of judgment. Malalaman ng mga tao ano ang dapat gawin o ano ang righteousness. Kasi nga kinukonvict sila ng Holy Spirit. At saka, and of judgment. Malalaman nila na may judgment na darating pala. Kaya iiwasan nila yan. Iiwasan po ng mga tao yan na makisalamuha dyan o susuporta. Nagtataka nga ako sa mga INC, bakit susuportahan nila yan, hindi ba? Ang INC ay sa bagay ay kumakalat naman ang balita na binabayaran naman sila eh. Every time po, every time na magrally sila, napapatalsik na yung tao eh. Every time po yan. All the time. Pag nagrally na sila, napapatalsik na yung tao. Isa po yan sa hinihintay ko. Pag nagrally na sila, malapit na. Kasi record na po yan eh. Naka-record po yan eh. Sa memory <laughs> natin eh. Every time na magrally ang INC, napapatalsik na yung tao. Hindi ba? Oh. Ayan po, hindi ba? O sige po, at hanggang dito na lang po at ako ay malilit na. Hindi ko na nabanggit yung kwan ngayon, yung mga, kasi kulang na ang oras. Aywan ko kung may sound ito, kung wala ay bukas na lang <laughs> siguro ako magkwan o mamayang gabi pagdating ko. O sige po, ano, at dalangin ko po sa Panginoon na sa ating pakikinig po ay magkaroon tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. Bago po ako mag-umpisa, nananalangin po ako. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Ano? Salamat po sa inyong lahat. Salamat po.